Good morning, mga kuys. Isa na namang panibagong araw sa ating lahat. Isang napakagandang umaga. Tayo po ay pupunta na naman doon sa iniisprayhan natin na tatamnan natin ng mga gulay. Tala, let's go! At dito dumaan naman tayo dito sa may okrahan, mga kuys. Dito kasi tayo dadaan kasi nandun sa kabila yung iniisprayhan nating area. Maliit lang yun, pero ang daming mga damo. Kaya inisprayhan natin ng herbicide para mamatay yung damo at makatanim na naman tayo ng talong, atsal at saka yung siling labuyo. At dito tayo dadaan sa gitna ng tinatamnan na okra. Diyan banda, mga kuys, oh. Diyan sa may mga damuhan na yan. Diyan tayo pupunta. Diyan tayo nag-i-spray nung nakaraang araw. Maliit lang yan. May mga kamuting kahoy na dyan. Malaki na. Yan, mga kuys. Patay na yung mga sagbot. Eh, patay na yung mga damo. Sagbot sa Bisaya. Ayan. Nagkukulay yellow na. Tingnan natin yung ano natin. Yung kamuting kahoy. Hindi ba nadali? Ayan, hindi nadali, mga kuys. Buhay. At ito naman yung luya natin. Ayan. Malaki na yung luya natin, mga kuys. Ayan. Kaya nga inisprayhan natin yung mga damo para matanggal yung mga damo. At tuloy-tuloy ang pagtubo nila. Ayan, mga kuys. Patay na yung mga sagbot. Thank you, Lord. At ito yung natira kong siling labuyo. Isa na lang yung bunga. Hinog na. At ito naman yung mga malalaking kamuting kahoy. Ayan. Ayan. At dito tayo banda magtanim ng talong. Papunta dun sa baba. Doon sa kabila yung atsal. At hahanap din tayo ng pwesto para pagtamnan natin ng siling labuyo. At yun lang po, mga kuys, uwi na naman tayo. Kasi tiningnan lang natin kung patay na ba yung mga damo. Pero yan, nakita natin, patay na. Uwi na naman tayo. Dito tayo dadaan sa may, tawag nito, yung rain gun, mga kuys. Ito po ang tinatawag na rain gun, mga kuys. Bumubuga po ito ng tubig para mag-supply doon sa mga tanim. At pagdapo doon sa lupa, parang ulan. Dito kasi, dito nilalagay yung ano, yung hose na galing doon sa water pump, yung malakas na, sobrang lakas ang pressure. Tapos dito bumuga po ito ng tubig. Saka ito, gumaganon-ganon to eh, para mabasag yung tubig na bubuga niya, para pagdating doon sa lupa, parang ulan. Ganyan yan, mga kuys. At umiikot to, umiikot, umiikot, umiikot. Ang maabot nito hanggang 15 meters. Paikot yun, 15 meters ang ano niya sa tubig. Ang hagis niya. Kaya gamit na gamit yun kapag tag-init. At ito po yung tira namin na okra. Dito po namin pinapatubo. Kasi para may